Bago ka sumuko, siguraduhin mo na lumaban ka. Kung lalaban ka din, bigay mo na ang lahat. Amen? As the saying goes, quitters never win. And winners never quit. Kayo po, kumusta yung laban nyo sa inyong mga problema? Palakasin nyo ang inyong mga loob. Pag gusto mo nang sumuko, pag nawawalan ka na ng pag-asa, pag nalulungkot ka na, sabihin mo, "Laban!" Galing po kay Timoteo, "Fight the good fight for the faith."
Pasensya na kayo pa.
Sinasabihan tayo, mandirigma tayo. Kung hindi ka lalaban, hindi ka magtatagumpay.
Bakit?
Kung pagod ka nang lumalaban, magpahinga ka lang.
Oh.
Bakit hindi tayo kailangan sumuko kahit na palagi tayong nabibigo at nasasaktan? Kasi po, tandaan nyo, meron pa ring mga taong lumalaban.